Good morning! Flex ko lang ang mga tanim ko dito sa aking bakuran dahil hindi pa ako makapunta sa ibang area, kaya dito lang ako sa aking bakuran magkuha ng videos. Ang aking talong po ay patuloy pa rin sa pamumunga. Napakatagal na po ito dito. Rinuning ko na. Ang ginawa po sa tanim, talong na ito ay top pruning. Ang top pruning po ay sa ang dulo. Yung dulo ay yung pinuputol kagaya nito. Ayan. Pero ito, sucker lang aming ino nito. Ang sucker ay madali lang mamunga. Pag hindi dito sa dito sa gilid yung kinuha. Pag itong ito yung kinuhang pruning yung talbos ay matagal mamunga pero matagal din yung buhay. Na pong pamunga panahon ng pamunga matagal din. Ayan o. Oh. Kahapon ay kinuhaan pa namin ito ng ulam at ayun, malalaki pa rin oh. Sunod na araw, mayroon pa kaming panggulay. Thank you. At may mga bago na ulit kaming tanim. Ayan o. Ayan. Sisimula na rin mamunga. Ayan. Ayan na naman si Agustin. Maingay na naman. Ayan o. Kunin ko na yung isang bunga. Kasi yung bagong bunga, hindi pwede magulangan or ma-overage ang bunga. Ayan. Ang ganda. Ito, kailangan na itong kunin para hindi ma-overage. Uy, matigas. Bakit matigas? Ayan. Ito pa, oh. Masarap to sa torta. Torta. Ito, malambot lang. Yung panganay na talong. Kay, panganay kasi yung first timer. Ayan. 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 Magtutorta kami ngayon. Thank you, Lord, for another day. Thank you for blessing. Thank you, Jesus. Ayan. Punta ako sa kabila. Kuha ko ng sigarilyas. Ito muna to sa bangko. Ay, may pa pala. Oh. Ito, kukunin ko to. Ayan. Kahit sa puno-puno niya ay namunga pa rin. Ayan, dito tayo. Ang daming bunga ng aking sigarilyas. Kunin ko na rin to kasi baka magulangan. Hindi na naasikaso ni Bibi kasi busy sa pag-asikaso sa aking kahapon. Ayan.
Ayan. Kunin na itong medyo matanda na para hindi matibas. Mati ang tibas po na salita ay yung ma yung mawala ng bunga bitaw. Madali mawala ang bunga. Ayan na. Paborito ko naman tong ano, tawag nito, sigarilyas. Ayan. Ayan pa. Naku, tumanda na doon sa babaw, oh. Hindi ko nakita ng isang araw yan, oh. Magulang na. Kukunin ko na lang yan. Kasi hindi pwede, kasi bago pa to. Ayan. Ayan. Nahihirapan man ako mag-anon to. Maghawak pa ng ano, cellphone. <laughs> Nagbibideo, naghahawak ng cellphone. Lagay muna. Busy kasi si Gagang nandun sa likod, nag ano, nagtatanim din siya. Hindi niya sinasayang bawat space ng bahay. Kasi kahit dito sa bahay, may bumili ng gulay, sayote, sari-sari, o kung anong yung tanim namin, may bumibili dito. Yung aking kamatis, linipat ko dito. Pasok ko muna. Ayan. Thank you for watching.